Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nagising ako sa kalagitnaan ng gabi na may matinding migraine. Uminom ako ng isang dosis ng gamot na sa una ay tila walang epekto, at salungat sa payo sa dosis, kumuha ako ng isa pang dosis pagkalipas ng dalawampung minuto. Inaantok ako ng gamot, at hindi nagtagal ay nakatulog ako ng mahimbing, ngunit ilang sandali lang matapos akong makatulog, bigla akong nagising, hindi na ako makahinga. Mahal na Diyos, mangyaring huwag mo akong hayaang mamatay, nanalangin ako, kahit na hindi ako sigurado na may Diyos. Noon ko lang naramdaman ang presensyang nakatayo sa tabi ng aking kama. Ang isang anghel ng Panginoon ay tumayo sa tabi nila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumiwanag sa palibot nila, at sila ay labis na natakot. Narinig kong sabi ng isang tinig habang nakahiga ako roon na takot na takot. Hinuha ko pagkatapos kong marinig ang talata sa Biblia na ang presensya sa silid ay talagang isang anghel. Habang nakahiga ako doon, nagsimula akong makaramdam ng static na kuryente na tumagos sa aking tiyan at umakyat sa aking katawan, bago ako nagsimulang humiwalay sa aking katawan. Magiging okay ka, narinig ko ang boses na nakilala ko bilang boses ng aking ama, na pumanaw na ilang taon na ang nakakaraan, naulit. Pagkatapos ay namulat ako sa isang malakas na presensya sa itaas ko, at sa aking isipan, nakita ko ang isang talon, na ang tubig ay malinaw na kristal at ang pinakamagandang kulay ng asul na nakita ko. Habang namamangha ako sa linaw ng tubig, nakita ko ang isang nakabulag na puting liwanag na sumasayaw at kumikinang sa ibabaw nito. Naramdaman ko rin ang isang sensasyon na parang isang kaskad ng pag-ibig ang bumubuhos sa aking puso, na ang lakas nito ay napakatindi na agad akong nagsimulang umiyak. Napalaya sa lahat ng alalahanin at alalahanin ay sumuko ako sa pag-ibig na iyon habang ako ay tumataas sa aking katawan upang makasama ang maalam at walang pag-aalinlangan na pag-ibig na umaaligid sa akin, na pag-iral na aking napagtanto ay ang Diyos kahit na sa kaibuturan ng aking pagkatao ang walang katapusang pagpapatuloy ng ganap na pag-ibig at kapayapaan. Nababahala ako na huhusgahan ako dahil sa walang habas na pag-inom ng gamot, ngunit ang makapangyarihang presensya na naramdaman ko ay walang anumang paghuhusga nang sumanib ako sa banal na diwa ng pag-ibig na iyon. Ang pasasalamat ay dumaloy mula sa loob ang aking pagkatao dahil natagpuan ko ang walang pasubaling pag-ibig na hinahanap ko sa buong buhay ko sa karanasan ng walang katapusang kagalakan, kapayapaan, pag-unawa, at biyaya. Nadama ko na sa wakas ay nakarating na ako sa bahay pinagmumulan ng lahat, at sa loob ng kasakdalan na iyon na nais kong manatili. Sa karanasan ng walang hanggang kaligayahan, kinailangan ko ang lahat ng aking pagtuon upang makipag-usap sa telepathically sa walang hanggan na pagpapatuloy ng pag-ibig sa aking pagnanais na manatili dito magpakailanman.
Patuloy akong lumawak at nakaranas ng isang estado ng walang hangganang kaligayahan, lumalaki sa laki hanggang sa ako ay naging isa sa buong cosmos. Sa estadong iyon ng walang katapusang proporsyon, nawala ang lahat ng kaugnayan ko sa aking buhay sa lupa, hanggang sa antas na wala akong maalala na nagkatawang tao sa lupa. Sa karanasang iyon ng dalisay na pag-iibigan, naramdaman kong malapit na akong sumabog sa isang bilyong atomo upang maging isa sa Diyos magpakailanman. Sa bingit ng pagsabog na iyon, gayunpaman, nakatanggap ako ng kuryenteng bumalik sa aking katawan. Kaagad pagkatapos ng N D E, napansin kong basa ang buhok at unan ko dahil sa luha, at napansin kong normal na ang paghinga ko at walang sakit ang ulo ko. Mula noon ay napagtanto ko na sa karanasan sa labas ng katawan, ako ay tinulungan ng isang anghel, na inaliw ng kaluluwa na aking ama sa lupa, at na ako ay sumanib sa kabanalan bago ako bumalik sa aking gumaling na katawan. Dahil sa himalang ito, hindi na ako nagdududa na may Diyos, at hindi na ako natatakot sa kamatayan. Lubos kong inaabangan ang aking pag-uwi upang makasama ang Diyos. Kwento dalawa. Habang nagpapahinga isang gabi, nagsimula akong makaramdam ng matinding sakit sa aking dibdib. Sa aking pagkataranta, sinubukan kong sumigaw ng tulong, ngunit dahil nahihirapan akong huminga, halos hindi marinig ang aking boses. Habang sumasara ang dilim sa paligid ko, naramdaman ko na parang wala na akong kontrol sa aking katawan at may kung anong puwersa ang nag-angat sa akin pataas. Hindi lumipas ang isang sandali bago ko biglang natagpuan ang aking sarili sa isang tanawin ng hindi maipaliwanag na kagandahan, at iniisip ko kung ako ay dinala sa isang lugar na umiiral sa labas ng lupain na kaharian. Habang nakatitig ako ng may pagkamangha sa celestial landscape sa harap ko, isang nilalang na nakadamit ng nagniningning na liwanag, na nagpapalabas ng pinakamatahimik na enerhiya, ang lumitaw. Ang malalim na kapayapaan na kanyang kinakatawan, na pinakinang ng buong kaharian, ay bumalat sa aking pagkatao at pinunan ako ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng katahimikan. Nakaramdam ako ng kakaibang pamilyar sa presensya ng nilalang, at habang papalapit ako para alamin kung bakit parang pamilyar siya, natuwa ako nang mapagtanto ko na ang kanyang mukha ay halos kahawig ng mga sikat na paglalarawan kay Jesus. Hindi ako sigurado kung paano ako nakarating dito, ngunit lubos akong nagpapasalamat na narito ako, naisip ko habang ipinatong ni Jesus ang kanyang kamay sa aking balikat, pinupuno ako ng pinakamalalim na pagmamahal at pinakadakilang kapayapaan. Oo, anak ko, ako nga, ang iyong Jesus, ang sabi niya. Ang kanyang mga salita ay pumupuno sa akin ng labis na kagalakan anupat nakalimutan ko ang lahat ng sakit at dalamhati. Pagkatapos ay nagsimula kaming maglakad ni Jesus, at habang naglalakad ako sa tabi niya, nagsimula siyang magbunyag sa akin ng mga bagay tungkol sa pag-ibig at tungkol sa isang paglalakbay, bagaman mula noong N D E, hindi ko na maalala ang mga detalye ng aming pag-uusap.
Naaalala ko gayunpaman, na ang lahat ng kanyang ibinahagi ay hindi lamang ipinarating bilang mga salita kundi bilang mga panginginig ng boses ng pag-ibig, naramdam ko sa kaibuturan ng aking puso. Naaalala ko, habang naglalakad kami sa mga bukirin ng namumukadkad na mga bulaklak, na nadadaig ng pakiramdam ng pagkabalisa. Anak, oras na para harapin ang mga alingawngaw ng iyong buhay, sabi ni Jesus. Pagkatapos ay ipinakita niya sa akin ang mga sandali ng aking buhay na hinayaan kong kainin ako ng galit. Naiiyak ako habang inaalala ang mga pagkakataong nakakasakit sa iba ang aking masasakit na salita at kilos. Ipinaliwanag sa akin ni Jesus na ang aking galit sa pag-iisip na ang aking asawa ay dumating ng gabing iyon mula sa trabaho na naging sanhi ng atake sa puso, na nagresulta sa aking kamatayan. Ipinakita niya sa akin ang isang pagkakataon na tinalikuran ko ang isang taong nangangailangan ng aking tulong, na sinasabi na ako ay isang taong natupok ng aking sariling mga pagnanasa at pagkamakasarili at na ako ay kulang sa pasensya. Ang labis na panghihinayang na nadama ko para sa mga pagkakataong nakasakit ako ng iba ay lubos na humiwalay sa akin sa pagsusuri ng buhay. Ipinaliwanag niya sa akin kung paanong ang galit at pait ay parang lason na dumudumi sa kaluluwa ng isang tao, habang ipinaalala niya sa akin ang mga sama ng loob ko sa iba. Kalahati sa pag-asa na palalayasin ako ni Jesus mula sa kanyang presensya dahil sa paggawa ng mga kasalanang iyon, sa aking pagtataka, inialok niya sa akin ang kanyang pagmamahal, pagpapatawad, at patnubay. Kailangan mong bumalik sa iyong buhay sa lupa upang matutunan kung paano mamuhay ng may pusong puno ng habag at pagpapatawad at walang galit at hinanakit, paliwanag niya. Sinabi niya na kailangan kong bumalik kung gusto kong isang araw ay bumalik upang makasama siyang muli sa makalangit na kaharian. Si Jesus ay nagsalita sa akin tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng mundo, na nagpapaliwanag kung paano ang mundo ay napuno ng napakaraming kasamaan, puot, at idolatria. Inihayag niya sa akin sa pamamagitan ng isang pangitain ang ilang mga pangyayaring magaganap pa sa lupa, na pinupuno ako ng pagtataka at kaba. Ipinaliwanag niya kung paano sasailalim ang mundo sa isang pagtotoo sa anyo ng isang pandaigdigang krisis. Binanggit niya ang isang panahon kung kailan ang daigdig ay muling lalamunin ng apoy ng digmaan sa isang labanang lubhang mapangwasak na ito ay makikilala bilang World War Tatlo. Puno ng kalungkutan ng kanyang tinig habang inilarawan niya ang kapahamakan at kaguluhang mangyayari. Nakakaapekto sa buong planeta. Ang gravity ng kanyang mga salita ay nakabitin ng husto habang siya ay nagpapaliwanag, habang sinusubukan kong unawain ang kalubhaan ng lahat ng kanyang ipinahayag sa akin, at ang aking puso ay sumasakit sa pag-iisip ng gayong kakilakilabot na mga kaganapan na mangyayari. Nakita ko na sa World War Three, dalawang kontinente ang magsisimulang maglaban, at ang digmaan ay laganap sa ibang mga bansa. Ang mundo ay sasabog sa kaguluhan at tunggalian sa isang hindi pa nagagawang sukat, paliwanag niya.
Ang mga bansang dating naging kaalyado ay masusumpungan ang kanilang mga sarili sa magkasalungat na panig, at ang mismong mga pundasyon ng pagtitiwala sa mga bansa ay guguho. Inilarawan niya ang mga eksena ng mga lungsod na nasisira. Inilarawan niya kung paano ang dati nilang mataong mga lansangan ay magiging mga durog na bato at alikabok, at ang hangin ng mga lungsod na iyon ay mapupuno ng maanghang na amoy ng usok. Inilarawan niya kung paano maririnig ang nakakabinging dagandong ng mga pagsabog habang inilalabas ng makinarya ng digmaan ang mapanirang kapangyarihan nito. Nakita ko sa mga eksenang iyon ng digmaan na ang mga tao ay lumikas sa kanilang mga tahanan at pinilit na tumakas mula sa kakilakilabot na digmaan. Pinagmasdan ko ang mga pamilyang nagkawatak-watak, at pinakinggan ko ang iyak ng mga inosenteng bata na tumatagos sa hangin. Napaiyak ako sa nakita ko. Ang mga kahihinatnan ng salungatan ay lumampas sa mga hangganan, na nakakaapekto sa mismong balanse ng kalikasan at ang kagalingan ng lahat ng nabubuhay na nilalang. Ang mga peklat ng World War Three ay lumalim, nagiiwan ng pamana ng sakit at pagdurusa. Pagkatapos ay nakaramdam ako ng banayad na paghila, na nagpapalayo sa akin mula sa katahimikan at kagandahang nakapalibot sa akin. Parang may invisible force na marahang gumagabay sa akin patungo sa bagong destinasyon. Lumingon ako kay Jesus na may halong pagkalito at pangamba. Anong nangyayari? Tanong ko, nanginginig ang boses ko. Magiliw nang ngumiti si Jesus, ang kanyang mga mata ay puno ng pangunawa. Ang iyong paglalakbay dito ay natupad ang layunin nito, at ngayon ay kailangan mong bumalik, sagot niya. Bakit kailangan ko pang bumalik? Tanong ko. Ipaalam sa mundo na babalik ako, sabi niya. Noon ay bigla akong nakaramdam ng halos mabigat na pananabik sa kaibuturan ng aking puso na ang mga kaluluwa ng mga tao ay hindi dapat mapahamak sa kasalanan ng pagsira sa isa't isa sa kanilang paghahanap ng kapangyarihan sa halip, gamitin ang kanilang karunungan upang luwalhatiin ang Diyos. Noon ko naramdaman ang banayad na umiikot na paggalaw sa paligid ko, at ang kagandahan ng makalangit na kaharian ay nagsimulang maglaho. Para akong dinadala sa isang lagusan ng liwanag at pabalik sa Earth. Ang pagbabalik sa aking katawan ay nakaramdam ng parehong surreal at kagalakan. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pagpapanumbalik ng buhay sa aking katawan, at pagbibigay sa akin ng pangalawang pagkakataon. Ngayon, ikinuwento ko na ang aking karanasan sa isang grupo ng mga tao sa lokal na simbahan at sa tuwing may pagkakataon, upang ang mga tao ay ma-forward at handa para sa ikalawang pagdating ni Kristo.